Good morning mga kasikap, panibagong araw, panibagong vlog na tayo mga kasikap. Welcome nga pala mga kasikap sa aking munting channel. This vlog mga kasikap, tayo magpapakain ng manok. Papakita ko sa inyo mga kasikap yung pamamaraan ko sa pagpapakain ng manok. Kung makikita nyo, yan yung vitamin sa Vitamin Pro. Yan mga kasikap, at nilalagyan ko yung balde. Yan, lalagyan ko ng mga tatlo or apat na kutsarang Vitamin Pro. Yan ay vitamins kapag napakagandang vitamins yan ng mga alaga nating manok. <clears throat> Yan. Yan mga kasikap, at lalagyan ko yan siya ng tubig. Yan mga kasikap is tutunawin ko nga pala yan. Yan, nilalagyan ko na siya ng tubig, yung sakto lang na hindi rin sobra. Yung tamang-tama lang talaga. Yan. At matapos ko yan, may may mekos-mekos ko na. Yan ngayon mga kasikap is gisit ko muna yung camera mga kasikap kasi alam niyo na, walang naghahawak, ako lang isa. At yan mga kasikap, sa balde na malaki is pakain nga pala ng manok yan. At yan, nalagyan ko na. At syempre mga kasikap is nakatakal. Syempre ang pagkain ng manok yan is napakamahal yung mga patuka. Yan, ang halo pala niya mga kasikap is darak na may feeds. Yan. At yan yung pakain ko sa manok ko na seven weeks old. Yan, is yung mga heritage yan. Pakain ko yan. Yan, makikita sa likuran ko mga kasikap is gutom na talaga sila. Yan mga kasikap, nilagyan ko na ng tinunaw ko na Vitamin Pro. Yan, ganyan yung pamamaraan ko sa aking pagpapakain sa manok para absorb na absorb talaga nila yung vitamins. Yan. Yan, gimekos-mekos ko na mga kasikap. Yan o, pinakita ko pa o. Yan. Yan, kung makikita nyo mga kasikap is nahalo ko talaga mabuti yan para hanggang sa ilalim. Pasok yung nilagay kong Vitamin Pro. Diyan ngayon mga kasikap is kinuha ko na yung pakainan kong ginawa na parlins at nilalagay ko na. Yan, at kung makikita nyo mga kasikap, dun sa ilalim niyan is yung mga alaga kong mga manok na heritage is gutom na gutom na talaga sila. Yan, yan, dahan-dahan na silang tumatalon-talon at pilit nilang inabot. At yan mga kasikap is kulang nga pala at yan, dinagdagan ko ng konti para sumakto sa ano, sa kanilang pakainan. At nilagyan ko ulit ng Vitamin Pro yung tinunaw ko. Yan. Ayan mga kasikap, yan. Isa lang yan sa mga kasikap sa mga pamamaraan ko sa pagpapakain ng mga alaga ko manok. Yan, kung nakikita nyo, nilagay ko na. Yan, at kita nyo naman mga kasikap is gustong gusto talaga nila.
Yan o. Halos pinag-aagawan talaga nila yung pagkain. Yan mga kasikap, yung sa ganyan pamamaraan is absorb na absorb talaga nila yung vitamins na nilagay natin. At saglit lang yan maubos. Lahat talaga sila is makakaano ng vitamins. At maganda yan sa mga alaga nating manok. Ayan. Ayan. Pwede nyo rin gayahin yan mga kasikap. Kung gusto nyo, mas magandang pamamaraan yan. Yan, dito nga pala sa amin mga kasikap is ilang araw nang umuulan. Kaya kung mapapansin nyo mga kasikap, ang panahon is makulimlim. Yan. Yan. Diyan mga kasikap, dito na naman tayo sa ating mga I R R, uh, Rhode Island Red. Yan dito. Yan, yung kulungan ko pala is nasa gilid lang ng bahay namin. Diyan ko lang sinilagay. At yan, ito yung tinunaw kong Bitmin Pro. At yan, ihalo din natin sa pagkain nila. You know. Yan, at minikos-mikos ko na naman mga kasikap. Yan. At yan, pinakain ko na mga kasikap. Yan, kung makikita nyo, yan yung uh, Rhode Island Red ko ng mga dark mahogany. At yan, ang lalakas nila kumain. Napakaganda yan sa kanila. Oh. Ayan. At mamaya konti mga kasikap is magbibigay tayo sa kanila ng ano, uh, para sa sipon, yung Premoxil. Premoxil kasi tatlong araw nang umulan dito sa amin. Ayan. At yan mga kasikap, iniwan ko lang yung camera dyan at wala kasi maghawak at nagtitimpla ako ng Premoxil. Yan, naiwan pa yung tsinelas ko dyan, sumabit. At yan nga mga kasikap is, yan, iwan ko sila is nagtitimpla ako ng Premoxil doon. Yan, at sarap na sarap sila sa pagkain na binigay ko. May halong Bitmin Pro. Yan nga pala yung binibigay kong vitamins is tested ko na yung mga kasikap kasi napakaganda yan sa mga alaga kong manok dito. Yan. Yun na nga. Na, hinarangan pa. Ayan. Ayan. Diyan nga mga kasikap is kung makikita nyo, ano lang yan sila, anim na babae, isang lalaki. Yan mga kasikap, kailangan natin gawin yung mga pamamaraan na to kasi katulad ngayon sa panahon ngayon is maulan. Yung mga alaga nating manok is nagkakasipon. Kailangan malakas din yung pangangatawan nila kaya naisipan ko yung vitamins nila ihalo sa pagkain nila para ma-absorb talaga nila yung vitamins. At mamaya, yan na, yung Vitamin Pro. Papainom ako mamaya konti.
Yan, hayaan lang natin sila dyan mga kasikap na kumain. Yan, sarap na sarap talaga sila. Sa ganun pamamaraan mga kasikap is yung mga manok natin makakaiwas sa mga sakit kasi maagapan natin. Actually mga kasikap, itong mga manok ko is ulan dito pero walang ganong mga sakit yan. Kasi inaagapan ko yung pagganyan. Ayan, flex-flex mo na yung mukha. Flex mo natin mukha natin. Yan ang mga kasikap, kung makikita nyo, nilagyan ko na ng Bitmin Pro. Ay, Bitmin Pro, hindi pala Premoxil. Yan yung pala yung Premoxil. Yung nakasabit niyan. Yan o. At titignan natin mga kasikap kung iinom nga talaga sila. Ayan. Silipin natin. Yan. Kumukulimlim na mga kasikap at medyo napapansin ko sa part na yan parang umambon-ambon konti pero hindi ko pinapansin yan kasi yan, binigyan ko rin sila sa kabila ng Premoxil. Yan yung mga ating sisiw. Yan. Ito nga pala mga sisiw ito mga kasikap is seven week old na sila at pinaplano ko na silang ibaba kasi may napapansin na ako sa kanilang nagtutukaan na sila dahil sa liit ng kulungan nila. Yan. Yan, abangan nyo mga kasikap yung pagbaba ko niyan kung saan ko ilalagay. Iniisip ko pa kung saan ko ilalagay. At yan, mga kasikap, nakikita nyo naman mga kasikap, yan, uminom nga talaga. Oh. Yan, yan, napakaganda. Naka-vitamins tapos naka-Premoxil sila. Yan, napakaganda sa mga alaga nating manok. Ah, tuminom talaga. Yan, kulungan ko nga pala mga kasikap, nasa gilid lang ng bahay yan. Yan, yung gilid na yan is bakod na nga pala yan. Yan, dito naman yung kasikap is balik na naman tayo sa ating mga ano, flex-flex din na mukha. Kunyari, pogi. Yan, ito yung nga pala mga kasikap, yung isa kong Rhode Island Red is tinali ko sa malayo kasi nilalapitan niya yung mga ano doon. Gusto niya rin bumanat ng mga babae. Uh, sa mga susunod na ano yan, pang ano ko yan, pang palit ko. Pag napagod na yung isa. Yan. Yan mga kasikap, tinakpan ko na mga kasikap kasi parang lumalakas na yung ambon dyan. Yan. Yan, ganyan lang pala yung setup ng mga, ng kulungan ko mga kasikap. Yan o. Yan, lalagyan ko ng yero. Um, yan, nasa gilid lang talaga siya ng bahay.
Yan. Yan, lagyan ko pa ng isang yero para hindi talaga sila maulanan. Hmm. Yan. Kasi mga kasikap, yung panahon ngayon, ibang klase. Mamaya, iinit, mamaya uulan. At yan ang kalaban ng ating mga alagang manok. Diyan sila nagkakasakit, kaya kailangan wais tayo pagdating sa kanila kasi balang araw sila rin magdadala sa atin ng kahit papaano konting kita. Yan, at yung net mga kasikap is inangat ko na kasi tapos na ako sa kanila magpakain. Ang oras na pala ngayon yan is alas otso ng umaga. Yan. Yan ta. Yan. At lagi, yan, papatong ko lang yan dyan. Lipitin ko yung ano. Yan. Yan mga kasikap, hanggang dito lang nga pala mga kasikap. At kung bago ka lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe, like, and share. At pindutin mo rin yung notification bell para updated ka sa mga bago at mga parating kong video. Thank you and God bless. See you next vlog. Bye!